Ay, Away, away.
Kaya lang,
Ay, bawal doon. Ay, siya, hindi tayo makakakain mama.
gusto kasi niya ng balon, yung pating na balon. Kaya lang, bawal kasi ang balon sa loob.
Yung picture siya, sige. Ay, iwanan, ay siya, ito na lang po inyo. Ayan, may ginagawa pala si ate. Pasok na tayo.
Ayun, maraming balloons. Yun. Maraming balloons.
Ay, tama na daw. Hindi, bibigyan.
Bibigyan nga natin. Kukuha siya ng video. Kukuha siya ng balloon si ate.
Ayan ko kasi ate ng balon.
Happy birthday. Ay, ay si Jollibee, nakita ko gumagalaw. <laughs> Si Jollibee gumagalaw.
10.
30 lang yun eh. Hindi. Siyempre, kita yung tambay pa niya dyan.
Saan ba 60?
Ito si Awi.
Ate, tama na daw ang video.
Eh, huwag ka na kasi umiyak.
Kuya Adan, huwag ka na mag-video.
Ayun na, ayun na. May surprise! May surprise si ate!
Ay, lalagay niya.
Yay!
Ay, na balon. Ah, dali na.
Kunin mo na! Yay! Yay! Balon na siya! Thank you so much. Color yellow! Wow!
Thank you.
Thank you po. Thank you, Joyen. Yojen. Yun, may balloons na siya. Ang saya-saya. Pati yan maganda, hindi yan nalipad.
Hindi yan nalipad. Matibay ito.
Tapos, pwede talaga ng bead sa loob.
Ayun, lalagyan ng...
Ay, oh, lagyan natin ng beads.
Oo, mamaya lalagyan.
Thank you po.
Thank you po, ma'am. Nilalagyan natin ng bead.
Yay!
Hindi yan, anak. Mag-aano yan. Mag-iilaw yan lahat ng gilid.
Wow, binigay. Wow, ang ganda naman yan. Si Jollibee binigay ni ate. Wow, ang daming binibigay kay Awis. Kaya dapat good boy na kasi mabait. Kasi binibigyan ka ng mga laruan.
Ah, siya, magugutom ka.
Ay, si Jollibee nasa loob.
Ah, ano?
Nasa loob si Jollibee.
Anak, sila ay.
Happy birthday, Sabrina! Bilis, dito, tingnan nyo para makita niyo si Jollibee, oh. Para sa'yo ng Jollibee?
Akin yan. Wala pa akong price. Akin to. Huwag kang mag-iyak ha. Ses. Dali na. Princess, malayo pa ang biyahe.
Awis, patingin ng ano mo, ng gift sa'yo. Patingin ng gift sa'yo. Patingin. Ano, notebook? Notebook ba yan?
Happy birthday!
Si Aris Boy, nagiging baby.
Pag andyan si Mami, nag-aano siya, nagbibibihan.
Hindi na.
Pag wala si Mami, hindi nagbibibihan.
Ano yung notebook yung ano, binigay kay Awis? Ay, si Jollibee sa loob.
Jollibee! Jollibee! Jollibee!
Ah, nasa na ng Bini. Sige lang. Saan tayo? Ayun si Bini, oh.
Mami,
Hindi, Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Dahan, dahan, Andrew, Andrew. Dito ba? Ayun, ayun na, ayun. Andrew, Sirena. Ayun, ayun, ay, ganda. Natama?
Patingin.
Ang ilaw, hindi ko makita.
Ah, racing, car racing.
Ah?
Meron pong car racing ngayon?
Kala ko ano eh.
May ano yung karera? Ayun ang straight yan. Drag race.
Ah, oo nga, wala.